Huwag kayong makipagkaibigan sa amin dahil sa tingin ninyo ay may makukuha kayo sa amin, manapabor. Huwag kayong makikipagkaibigan sa amin kung, kung meron lang kayong kaaway na gustong siraan, isumbong. Marami po ang ganyan. Good morning. Eh, mga ka-vibes, kamusta? Meron lamang ho akong ipapayo sa mga kaibigan natin sa mga barangay, dyan sa mga tabi-tabi, lahat ng mga kapwa natin na gustong makipagkaibigan sa P N P, sa amin na kapulisan ninyo. Natutuwa kami kapag ka kayo ay nakikisama sa amin dahil kayo ang aming pinaglilingkuran as a public servant. Of course, kailangan meron tayong uh, relationship, meron tayong magandang ugnayan. At tinatanggap namin yung mga suggestion ninyo, opinion ninyo. At isa sa pinaka-the best na naiaambag nyo sa amin ay yung pinagdarasal nyo ang kapulisan. And magiging prangka na rin ako, ako dahil marami po sa mga kababayan natin na uh, nagtitimbre sa amin ng mga mga kahina-hinalang personalidad, mga allegedly nagda-drugs, nagpapatuloy sa masamang bisyo. Marami ang ganyan. At syempre, bunga yan ng gusto nilang makikaibigan sa amin, kaya nagsusumbong sila ng ganito. Given na yan, alam na natin yan na eh, yung word, yung term ng iba na nagpapalakas kay ganito, kay pulis, kasi uh, malamang may mga tinatagong mga bisyo rin, kaya siya nagpapalakas, lumalapit sa amin, nagsusumbong ng mga kasama. Ganito lang ang gusto kong i-share sa inyo, pa, to make this short. Kapag ka lumapit kayo sa amin, nakipagkaibigan kayo sa amin, siguraduhin nyo lang na in good faith kayo. Nakipagkaibigan kayo sa amin kasi mabuti kayong tao at tingin nyo sa amin mabuti rin na tao. Yung bang fair tayo sa isa't isa. Huwag kayong makipagkaibigan sa amin dahil sa tingin ninyo ay may makukuha kayo sa amin, manapabor. Huwag kayong makikipagkaibigan sa amin kung, kung meron lang kayong kaaway na gustong siraan, isumbong. Marami po ang ganyan at bilang isang kawini, uh, public servant, nalulungkot ho ako pagka yung mga sumbong ninyo, ibinavalidate po namin yan. Hindi naman ho kami mangmang mga kapwa, mga iho, mga ginoo, na kapag ano yung ibininta nyo sa amin, sinasabi nyo ganito, ganyan, ay may ganito, ganyan. Binavalidate ho namin yan dahil napakalaking kasalanan po sa Diyos ang meron ho kaming uh, maparusahan na wala naman talagang sala. Diba? Dahil lang sa personal na interest ninyo, nagagawa nyong isumbong si ganyan, isumbong si ganito. Or dahil lang sa gusto nyo makipagkaibigan, kaya naniniwala rin kayo sa mga chismis na si ganito ay ganyan. Mga kapwa, sikapin ninyo na makipag uh, engage sa amin, magsabi ng mga ganito, ganyan, magtimbre kung ito po ay validated yun na. Or kung hindi nyo siya validated, kami po ang magbabalidate doon. Dahil napakahirap po kung ganyan po. Nagsusumbong kayo sa kapulisan pero hindi nyo naman proven, at pagka binalidate namin ay hindi naman pala totoo. May, may personal interest pala kayo. O, diba, kursunada nyo yung misis niya. May mga ganyan ako kaming nahawakang kaso. Sobrang eager yung tao na talagang idinadawn yung kuan, yung kakilala namin na ganyan, ito talaga may bisyo siya, ganito, ganyan. And we found out na Kwan pala, itong taong to is may pagnanasa o may may pagnanasa doon sa asawa. Just like that. Nakakakwan po yan. Pwede namin kayong balikan at kasuhan pagka ganyan po yung intention ninyo, ganyan po yung motibo ninyo. Napakadungis po ng motibo ninyo pagka ganun. Paalala lang po yan sa mga gumagawa o sa may mga planong gumawa ng ganyan. Huwag po kayo makipagkaibigan sa amin kung mali po ang intention ninyo.